Hi, ako si Son. Isa akong small content creator at at the same time, meron din akong negosyong fried chicken business. Nagbibigay ako ng mga idea kung paano lutuin ang masarap na fried chicken at kung paano patakbuhin ang negosyong ito. Binavlog ko po ang aking negosyo at yung aking ginagawa kasi gusto kong maka-inspire sa iba, lalong-lalo na sa mga OFW na nawalay sa kanilang pamilya. Disclaimer po, hindi po ako chef o ano pa mang courses sa pagluluto, pero ito po ay napag-aralan ko din ng mga ilang buwan. At based on my experience na rin, ay gusto kong i-share sa inyo yung aking mga recipe o mga diskarte. Hindi man po perpekto pero nakadepende na po sa inyo kung susundin nyo o hindi. Ang sa akin lamang po ay gusto kong makatulong, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang at gustong magnegosyo ng fried chicken business. Sa mga gusto po palang makatikim ng ating fried chicken, nakalocate po kami dito sa Cagayan de Oro City, Gusa Elementary School. Sa gilid lang po. At makikita nyo dyan, Amia's Fried Chicken Corner. Pangalan po pala ng anak ko yan. Nagbubukas pala kami ng alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Alam nyo ba dati, nung nagsisimula pa lang ako sa negosyong ito, nilalako ko lang dati sa mga barangay-barangay yung fried chicken ko. Naglalakad kami ng alas 6 ng umaga kasi hinahabol namin yung mga estudyante na makabili ng aming fried chicken. Tuwing umaga po pala ay tinutulungan ko yung ating taga-tinda magluto dito kasi sobrang busy talaga sa pwestong ito. Hindi ko na pala na-videohan ang pagdagsa ng mga customers kanina kasi sobrang busy na. At dito nga ay umuwi na ako sa bahay para kumain kasi sobrang gutom. At pagdating ko nga ay dumiretso na ako sa kusina para maghanap ng pagkain. Yun, sakto, may tira pa. May bahaw pa tayong natira. At syempre, meron tayong ulam, paborito nating tuyo at hotdog. Dali-dali na nga akong naghukad kasi gutom na gutom na tayo.
Busy ka kanina? Busy.
Nga.
Ang kernel. Ako pagod mahulog ang screen. Puno ka akong manok bagsalang ba?
<laughs> Wala.
Sumabay na nga si Commander para kumain. Ang sarap sa pakiramdam ng ganitong simpleng buhay, kasama ang pamilya at nakakain ng 3 beses sa isang araw.
Ang manok ba? Langgat ng ganda. Danggit.
Doon pa lang sobrang panalo na. Kung umabot ka nga sa puntong ito, pakisuyo naman ng pakifollow ng ating page at paki-like at share na rin ng ating video. Malapit na tayo mag 70,000 followers. Grabe, sobrang thank you po sa inyo. Hindi ko akalain na merong magpa-follow sa akin kahit ganito lang yung vlog ko. Meron mang mga nagbabash pero meron pa rin nakaka-appreciate ng ating mga ginagawa. Sa mga bashers ko dyan, I love you. At sa mga followers ko, I love you more. Cheesh! At pagkatapos ko ngang kumain ay bumaba na ako para ihatid na yung ating mga manok at gravy. Ganito lang lagi yung ginagawa ko araw-araw. Bale ako yung amo at ako din yung trabahante.
<laughs> Dati sabi ko, pag nagnegosyo ako, ako yung amo, ako yung boss, ako yung may hawak ng oras ko. Pero nung nagkanegosyo na ako, hindi pala madali, hindi mo pala hawak yung oras mo. Alam mo kung bakit? Ang totoo pala, hawak ng customers mo ang oras mo. <laughs> Mas uunahin mo sila kaysa sa sarili mo. Sila muna bago ikaw. Ganon po ang realidad sa negosyong ito. Pero pag nalaman mo naman ang feedback ng mga customers mo, yun bang sasabihin sa'yo na hindi na nila kailangan pang pumunta ng Jollibee para makakain ng masarap na fried chicken? Dahil sa 25 pesos mo daw, meron ka ng masarap na fried chicken. Tuwang-tuwa kaya yung mga bata. Ang sarap sa pakiramdam na nakapagbibigay ka ng satisfaction sa mga customers mo. So yun lang, ihatid ko muna yung mga manok. Bye-bye!